Oy, yung party, dito na yung ano nyo, oh. Delivery, Lalamove. Boy, dali mo muna to pa di.
Ha?
Hawakan mo. May kanin yan. Pupunta pa tayo Pampanga mamaya.
Gago, Pampanga.
Hindi ka na pupunta.
Gagawin dun. Gagawin dun.
Liligo sila, nandun sila.
Nandun na sila?
Oo.
Ang ngayon nga, Cavite tayo tapos pupunta tayo ng Pampanga.
Sama tayo. Oo, sasama tayo, nandun sila. Kakain tayo ng manok.
Sino? Sino?
Sila, mga kasama natin sa vlog, ay sa ano, Motor Riders.
Malate?
Pagkain nila, oh. Ano?
Grabe naman itong pagka-tape mo.
Si, si Sir nag-take niyan. Buhatin mo na lahat.
Tape mo sa ilalim eh.
Ayan, oh. Ayan, mga travel delivery. Ala, nalaglag yung pansit.
Ang tape mo sa ilalim oh.
Dumikit. Yan, deliver mo yan dun. Alak ka. Ay, ay, ay. Bay, kunin mo nga to. Napunit.
Lang.
Ala ka. Oo, dito, dito, dito. Wala na. May dala kang pantalon.
Ha?
Dala kang pantalon.
Oo.
Diretso tayo mamaya. Isang oras lang naman yun eh.
Isang oras, Pampanga, mula dito, isang oras, ayaw pa.
Isang oras lang.
Isang oras.
Oo nga, isang oras. Ang gagaling. Ang gagaling.
Nakatape pala to.
Wala na. Alakay. Nahulog yung pansit. Kainin na natin. Kahit may medyas.
Ayun mga travel, dito kami ngayon sa Lam Lam Private Pool. Ah, dito kami mag ano, mag ano ng Christmas party lahat ng mga perlis. Ano. Maliligo tayo mamaya mga travel.